Kinukulang na sa supply ng tamban sa Sulu. Sinabayan pa yan ng fishing ban sa mga malalaking barko. Dahil dyan baka tumaas ang presyo. Nagbabalik si Shyla Francisco.
Mismong mga manufacturer na ang nagsabi, kapos na sila sa supply ng tamban, ang isdang ginagamit sa delatang sardinas. Sa pagtataya ng grupo, kalahati nang nabawas sa produksyon ngayong taon. Ang epekto niyan sa consumers, pinangangambang magmahal ang presyo ng sardinas sa mga pamilihan.
Nakakaawa naman ang taong bayan natin because this is happening towards the high season demand. Eh. Yung bang, the holidays are coming in, no? The orders will be placed October, November for placement in December. Eh, magkukulang. There's going to be a wedge in the supply of canned sardines.
Paliwanag ng grupo, nabawasan ang mga huling tamban lalo't karamihan ay nagsisilipatan at matatagpuan na sa municipal waters o yung mga malalapit sa dalampasigan dulot ng pabago-bagong klima. Yun nga lang, tanging maliliit na mangingisda lang ang pwedeng manghuli dito alinsunod sa Fisheries Code. Pero lalo pa sila nabawasan ng mahuhuling isda. Ipinagbawal na rin kasi ng Sulu government na mangisda ang malalaking barko sa territorial waters o 20 kilometro mula dalampasigan ng Sulu Sea. Simula yan sa September 13. Ang mga makikitang mangingisda dyan, huhulihin at kakasuhan. Sa mga kuha na ipinadala sa News 5, makikitang nakaangkla na lang mga malalaking barko lalo't wala nang mahuling tamban.
There were over 100 boats that were anchored. Walang ginagawa, walang negosyo, walang activity. Paano may mga tao na wala ng hanap buhay? When Sulu governor said, ban on fishing beyond the 15 kilometers, lahat na yan. So, medyo mayroong malaking dagok sa supply ng isda yan, including tamban. Including tamban. So it will worsen our capacity output.
Pero agad yang pinalagan ng Sulu government. Aminado silang nasa 20,000 ang posibleng mawala ng trabaho. Pero kailangan daw nilang unahin din ang higit 1 milyong residente na di nakikinabang sa pagpasok ng malalaking barko. Kaagaw daw kasi ito sa huli ng mga maliliit na mangingisda.
Sila mayaman, matao namin mahirap. Para yung mga small fishermen dito sa Sulu ay makinabang naman sa mga yaman ng Sulu at hindi na mahirapan ang mga taong bayan dito sa Sulu na makabili ng murang isda.
Nakatakda na rin pulungin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mga tao ron ngayong Huwebes. Handa rin daw ang BFAR na tulungan ng manufacturers makahanap ng dagdag supply ng tamban. Nagbabalita mula sa frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.